Ngayon, gagawa tayo ng guyabano wine. Mag-ferment tayo ng guyabano wine. Lahat-lahat ito. Pagsamasamahin, inalis lang natin yung mga sira. Yung hindi maganda ang porsyon, inalis natin. Pero lahat ito, dudurugin natin to. Dudurugin natin lahat. Pati balat nitong, naitapon ko na yung ano dito, yung pinaka-stock niya dito sa loob. Pero lahat ito, pati balat, gagamitin natin. Dudurugin natin to. Pati buto. Kasi dito natin makukuha lahat-lahat ng mga nutrients niya sa buto, sa balat, sa laman. Lahat-lahat ito isama-sama natin. Dudurugin natin to. Pause muna natin. Ngayon, dudurugin na natin to. Ayan, oh. Para itudo natin natin. Pati balat, isama na natin. Dudurugin natin. Ayan. Ayan. Pause muna natin to. Ayan. Maya-maya, ilagay na natin yung asukal, tubig. Dito. Lagyan natin ng asukal. Yung ingredients pala nito, itong guyabano, asukal, at saka yung yeast. Yun lang yun. Kasi itong guyabano, maraming tulong ito, maraming mga tulong ito sa ating katawan. Kasi may mga nutrients ito na nakakatulong sa ating mga karamdaman. Itong guyabano. Yan oh, durog na durog na oh. Pero kulang pa. Isama natin yung buto. Gusto ko pa nga i-blender ito eh, para madurog itong buto. Para masama na lahat. Maya-maya i-blender ko to. Dapat masama tong buto para makuha talaga yung nutrients niya. Tapos lagyan natin ng tubig. Yan, itong tubig natin ang galing dito. Yan oh. Ang galing dito sa reverse osmosis na filter. Yan oh. Yan. Pagkatapos lagyan natin ng asukal. Ito i-blender natin para madurog itong mga buto.
Yan, biniblender natin para madurog yung mga buto. Para masama na natin lahat-lahat. Balat, buto, saka yung laman niya. Tapos lagyan natin ng asukal. Brown yung gagamitin natin dito. Brown sugar. Pause muna natin to. Yan, lagyan na natin ng asukal. Tapos yan, lagyan natin ng yeast. Maya-maya, dagdagan natin yung tubig. Ilagay na natin siya doon sa container. Yung imbaka natin. Yung pinipirminta natin. Yan, may yeast na nakalagay. Ngayon, i-blender natin ulit para ma-mix. Pagkatapos lagyan natin ng tubig doon sa ano, container. Ngayon, ito na yung guyabano. Nalagyan na natin ng tubig. Tubig galing dito sa reverse osmosis na filter. Tsaka nalagyan na natin siya ng asukal, lahat-lahat. Nalagay na natin lahat ng mga ingredients. Yan. Andyan siya. Ngayon, uh, itabi lang natin to uh, dito sa may ilalim, sa may malilim. Tapos, uh, pagdating ng tatlong araw, isi-shake natin to. Tatlong araw. Uh, pagkatapos, next na naman, mga five days or three days, five days or three days, ganun isi-shake natin to. Hanggang umabot tayo ng uh, apat na linggo. Apat na linggo. Pagdating ng apat na linggo, ititest natin kung ano na yung ano niya, lasa niya. Uh, nag-create na ba siya ng alcohol? Kung wala pa, dadagdagan natin ng uh, another uh, four weeks para tumatapang-tapang siya ng konti. Kung tatagal siya ng tatagal, doon lalabas din yung tapang niya. Kung gusto mo ng matapang, uh, paabutin mo ng uh, tatlong buwan, ganun. Yan, maging matapang na siya. Yan lang guys. Ito na yung Guyabano Wine. Hintayin natin mga apat na linggo. Off muna natin to. Ah, hindi pa matapang. Pero mayroon na siyang alcohol na kunti. Parang mga two percent lang ata. Or mga five percent. Ayan oh, umiinit na yung tiyan ko. Umiinit na yung tiyan ko ng konti. Pero hindi masyado.
Pero mayroon na siyang alcohol konti. Yan, malaman mo kasi umiinit na yung tiyan. Yung tiyan ko ba umiinit na. Hintayin muna natin ng mga another two weeks para medyo tapang-tapang yung ano niya, uh, pagka wine niya. Thanks for watching guys. Salamat. Ito na yung ginawa nating Guyabano wine. Siya nga pala guys, ano to, kasama lahat ito. Balat, buto. Ayan oh. Lahat-lahat na, sinama-sama ko na. Kasi para makuha natin yung uh, nutrients ng guyabano. Thanks for watching.